Hi guys, I'm Santa Sari. I'm gonna give present to everyone, the kids. Merry Christmas! Merry Christmas!
Ang sarap talaga makakita ng taong masaya, lalo na't ikaw ang dahilan ng saya nila.
To everyone, the kids. Merry Christmas! Merry Christmas!
Ang sarap talaga makakita ng taong masaya, lalo na't ikaw ang dahilan ng saya nila. Ang gaang sa pakiramdam na makatulong, kahit sa simpleng bagay. At ngayong Pasko, ito ang gusto namin makita at maramdaman ni Sarina.
Ngayong Pasko, ipinakita ni Sarina, ang anak ng aktor na si Jhong Hilario, kung ano ang tunay na diwa ng Kapaskuhan. Sa halip na manatili sa bahay at magdiwang para sa sarili, pinili ni Sarina at ng kanyang pamilya na magpasaya ng iba. Namigay sila ng mga regalo sa mga batang nakita nila sa lansangan, dahilan para mapangiti at mapasaya ang mga ito ngayong Pasko. Marami ang na-inspire at lalong humanga sa mag-amang Jhong at Sari, dahil sa kabutihang kanilang ginagawa para sa kapwa.